Mm.
Sunod dadto na to tong untang sa stand bitaw kay para murag ibutang sa unahan din. Ang taga padulong adi pod kay di madunggan.
Day four.
Mao na siya, zuntangki na mi hapit.
Dayon.
Medyo duol pa gid mi.
<laughs>
Agoy hapit diyan matumbi ang tae.
Oh man!
Di unta to kabalos ang tae.
Unsay tema karon, unsay tema?
Timanan na to.
Mga mga talan-awon sa Suarez.
<laughs> Ah.
Mga talan-awon sa Suarez.
Mga maayong mga talan-awon.
Sama sa Sambuar.
Oh. Kaning Sambuar gi gi testingan ako naghimo og story to una.
Oh.
Unya lagi kay wa mahuman kay wa may mo ang drawing niya ba.
Oh.
Oh, di wa gyud siya mahuman.
Oh.
Oh man!
Ang pangutan nag-aha na ron ang akong gisugdan nga story.
Oh. Og wala ba mo kabalo na ang Suarez diri sa Isay dapit mao diri?
Isay na kung diin katong atong gihisgutan na Regional Cooperative oh, Training Center.
Isay na ta. Cooperative Union of Iligan City Council. Oh, Regional Cooperative Training.
Ngano gani ni gitawag na Isay? Gikan ni ang mga trabahante diri gipahimutang gikan sa oh, ubos mga trabahante sa National Steel.
Gikan sa sa ubos. Dito. Atbang sa National Steel Corporation.
Oh.
Eh, nag
Di nagpractice-practice nami panghatod sa mga module ba?
<laughs> Niya, kay lapok lagi niya ang sinilas mo ay pinakasapatos sa unang panahon, mahadlok mabigtas.
Oh. Kana.
Oh, bisan og buslot na ang kuan, lapa-lapa, gamiton gyud. Isulod sa kamot aron dili ah, map, dili aron dili sa mapilit sa lapok kay say kung pilit ang lapok pagbira nimo bilin mo sinilas.
Mabigtas.
C U I C, Cooperative Union of Iligan City. Oh, Compliance of Co-op Natco.
Oh, tara, tara.
Tara dito dapita na. Tara. Uy, gwapo man di no?
Mudawat na sila reservation.
Oh. Pasulod na ta sa Isay Cemetery. Dali dapit. May buntag. Tabi-tabi apo. Oh, medyo tungason ni siya. Medyo bukad-bukad na ang ilong nato ani. Na sila Villarin Store. Eh. Isa tong mo kontak o palit og yuta din. Diri na mo anhin. Diri man ta makakuan day kung na na-approve pa tong kuan proposal sa I P S T A nga mo palit na din yuta. Kay tag fifteen thousand naman sa ito ang kuan na to. Abi kay isa na gyud kaluna. Kung approve to siya. Diri na unta mag mag-checking of attendance ng mga mupanaw na itong mga kaubang mga maestra o mga kuan sa DepEd nga kay wala man to siya na-approve o kani unta diri nga site diha unta to mahimutang niya kay mm, diri unta to kuan ni siya pumutlon ning mga delikado nga mga kahoy pero katong mga medyo lig-on nga makatabang og hatag og shade dili lang Ang plano unta to dili ka na pasaka ang kuan kundi murag price style ba nga. Lapida lang ang makita. So kani siya dili napita unta. Paingon pa sa ubos. Muna to ni anhi na mi diri kauban si Ma'am Pipito. Uban ng mga board members.
A few moments later.
Paingon na ni sa Sambuar. Kauban akong partner. Partner Ina. Mao ni akong partner sa hike hike. <laughs> Mao to siya. Lagi noon ko. Medyo tungason. Igawas ninyong labunon kay mandakdak na ta. Asa na tong mga kanang banyera?
Ako man kung imagine nga naa mag-ana-ana ba nga.
Dili man ni mao. Dire na abot na gyud ta ning Sambuar. Mao na ni ang itsura sa Sambuar karon.
Kinahanglan na ni siya og kanang renovation.
Ana siya <laughs> Nasay ana. Ito yung mga tangke ang butog unsa na. Dili ko ka-explain ana basta mo na ni ang mga kausaban. Lahi ra guys sa atong unang panahon. Ah, ah, kay mo be. Kaluoy na ba nagigapasan gikan be taon ni sa kuan Suarez.
Oo, oh, tang sige pang anggat.
Salamat. Okay, niabot na dire na nagin miss snack. Man mo ang premyo sa pag-abot na mo dire. Mm.
Putol tong dakong baliti na oh.
Ano siya? Naagi hapon na nga bilin nga madagkong kahoy.
Ano may durian eh? Oh, may dili.
Naagi hapon na bilin nga madagkong kahoy mangyapon. Pero gamay na lang nila sa
Putol ng uban mga kahoy. Dili na ta palahuton dito.
So dili na ta palahuton didto.
na kay naanay ko restricted area. Pakihubad ana Angela sa Binisaya unsa na restricted.
Di na ako mahubad kay sa words man na restricted mo galambod na.
<laughs> Grabing paglambod.
Restricted area.
Mm.
Mm, mm, siya.
Kasabot. Wa ko kasabot.
Hmm.
Wala na res- restricted.
<laughs> Rest na.
Dili ni mabadbad na.
Mm, una sa oh. Wala na.
Langoy ah.
Mulangoy ka, kinahanglan higda ka kaayo aron kang ma, ma kuan diyon babasa. Mm.
Pwede po magtuwad ka.
Tuwad dalag ka bo.
Kuan lagi ni pangalan ni siya og kana restore. Gi-restore ang
Ah, nadaghan naman tagit. Kuan eh, badbaro.
Uy, nagkabulingit man tayo among balon oy. Mm, ano ni siya?
Mani lang na.
Few inches later.
Mm. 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 Hapit mo mo. Ay, no I D, no entry man. Pang-ayo na lang. Pero ayo. Ayo.
Bawal pumasok pwede ay. Lagi ta diri. Amot i-try lang nato kung pwede ba ta ani nga sugutan sa mosulod pero kabutang di bawal pumasok. No I D, no entry. Abot ko diri. I C W S. Unsa kanin?
Sa sunod, magdala kag I D kay para makasulod ka.
Pasig Iligan City Water System. Ayo.
Naman to dra.
Bawal pumasok manggod ng kurente. Picture lang tami ka dyan pa din. Ambak din yung pagawa. Ah, dili pwede ang picture. Oh, sige, salamat.
Kana lang, salamat. Kani atong giagian dire murag usubay na lang ta.
TikTok na ta diri oh. Tang tang tang.
Ay, naglingkod sa tadi anak. Ano suta?
Oh,
Bago pa dahil ning ning balik atong ilong ug ana oh.
<laughs> Oh, sige. Dito ka dapitain, no, taas. Oh, sige na. TikTok dia dapita ana lago tang tang tang. Na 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 tang tang tang. Ay sa mo panghawak kay mag-TikTok ta ta. Ay, ana ra man kamot ra man god. One, two, three. Na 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 na. Kung asa nakataas. Oy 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 oy. Basta ana siya. Left, right, up. Ay, sa ako pa manudlo nga may man kay sila. Kung asa nakataas ang kamot dito ang unang K I. Dayon right, up, left and right. Double. Okay, ready? Ang uban di ano? Linya, linya.
Okay, one, two, three.
Iyaw ko dai pag Thank you.
One hour later.
So, kaning tungura pagawas sa mesa mga suba <laughs> o sambuar nga diin dito gihimutang ang mga pipes, ang blue pipe, ah, nagdala sa tubig. Or mao'y agianan sa tubig paingon sa syudad. Pauli nami nahinay naitungas tungason ug dulhugon man guni. Eh, trivia.
Ang kapayas ba na laki mamunga?
Dili.
Dili mamuak ra.
Mamunga.
Oh, dili lang makaon.
Dili, makaon.
Tambal.
Kung tulion.
Tambal sa kabuhi.
Pistola.
Ah, putlon.
Naituli.
Abana.
Mm.
Para unsa na tambal ang abana?
Dito. <laughs> Para sa U T I.
Oh.
Mo ni laki, laki nga
Kuanan og kawaya tukod diha.
kapayas.
Ha?
Kapila-pila ka tusok, isara, isara. Mahimo na din sa bunga.
Dayon ma dayon kana ang bulak di mamunga na dayon na.
Pero ingon
Mo gini durian.
kana durian siya.
Uy, ang durian di sa ibir mamunga din ni kanang timbunga. So ano mamalit na ka pa
<laughs> Mamunga kung timbunga. <laughs> Sige, trivia na ni Judith. Ang durian mamunga kung timbunga.
Na napagoy trivia. Kani kani paborito kani. Asa ni gamiton?
Bugat.
Para ilo.
Bugat.
Para ilo.
Bugat.
Para ilo.
Daghan na kay twenty ni si Anje karon. <laughs> Ah, alingatong iilo kay gwapo kayo.
Mayo. Mo ilo na ako sa ano pa na.
<laughs>
Hala, dapaw man.
Ang goy Ginoo ko. Ah, alingatong lami kay iilo. Oh, pero ting lami ah, sakit-sakit nga katol-katol.
Oh my God!
Ay, nakagpangilo di Bibian ay.
Ay, sobra. Ang hilak nagsumpay taman pagkaugma. <laughs> Dugay kaysa nawala ang sakit ug katol. Maayong buntag. Labay lang mi. Ay, makaigo din ang labay agi ra di ay. So mo na ni ang naabtan sa to kaupat nga hiking hiking kaupat ka adlaw. Diri na tugpa aning balay ni Zenaida Baguio. Diya po sa Pikas, balay ni Ma'am Joy Badilies. Uh, mo na ni maayo ka ni nga human sa tong hike. Mga onday tag mga pi. Unsa ka hay mapaingnan ani mo ang gusto mo pagamay pero mangaon man dayon. Ginalang basta salamat sa mga kauban karong adlaw nga nakapaingganyo og hike hike. So, mara to kung ganahan mo ani nga video, please subscribe, like, and don't forget to
Click the notification bell.
Yes, bye-bye!